Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So bukas o mamaya, depende kung nasan kang ang bahagi ng mundo ay magaganap na ang opening ceremony ng twenty twenty-four Summer Olympics na gaganapin sa Paris, France. At inaasahan na ito ang pinakamatindi at pinakamagiging competitive na Olympics sa men's five on five basketball category. Hindi na nga ito katulad noong nineteen ninety-two Barcelona Olympics kung saan naglaro ang Dream Team at lahat ng kalaban nila ay tambak at nagpapapicture pa sa kanila. For comparison ay may nine players na kalaban ng Dream Team noon. Wala dito kahit isang all-star. At ngayon naman ay may fifty-nine N B A players silang makakalaban at kasama dyan ang tatlong player na nasa usapan ng best in the world. Ang three-time N B A M V P Nikola Jokic ng Serbia, two-time N B A M V P and former Defensive Player of the Year winner Giannis Antetokounmpo ng Greece, at N B A M V P runner-up Shai Gilgeous-Alexander ng Canada. Nasa France din ang last year's number one pick, N B A Blocks leader at reigning Rookie of the Year Victor Wembanyama, at four-time Defensive Player of the Year winner Rudy Gobert, at ang mga solid role players sa katulad nila Rui Hachimura at Yuta Watanabe ng Japan, Bogdan Bogdanovic, Nikola Jovic at Vasilije Micic ng Serbia, Dennis Schroeder, Daniel Theis at Wagner Brothers ng Germany, magkapatid na Hernan Gomez ng Spain, Josh Giddey, Patty Mills at Dyson Daniels ng Australia, Nick Batum, Evan Fournier ng France at buong team ng Canada at iba pa. Nakita natin na natalo ang Team U S A noong two thousand four, subalit hindi nga ito ang all-out Team U S A lineup. Malamang sasabihin ng iba na andun naman si LeBron, Carmelo Anthony at Dwyane Wade. nineteen years old pa lang nga noon si LeBron at Carmelo Anthony at kakatapos lang ng kanilang rookie season. May college player kay Emeka Okafor at ni isang player nga ay wala sa kanila na may edad na thirty years old o pataas. Habang noong two thousand six World Cup naman ay hindi din naglaro ang katulad nila Kobe Bryant, Shaquille O'Neal, Tim Duncan, Kevin Garnett, Allen Iverson, Vince Carter, Tracy McGrady at iba pa na mga considered bilang best players noong mga oras na yon. Subalit ngayon nga ay maglalaro ang lahat ng key players ng Team U S A. Avengers lineup na nga ito kung tawagin ng iba at wag nga sana tayo makakabasa ng comment na wala pa si K D o Kawhi Leonard dahil imagine having LeBron, Curry, Embiid, Tatum, Edwards, A D at iba pa at nakukulangan ka pa din dito. Nakakahiya naman nga sa ibang teams na ilan lamang N B A player at hindi pa mga all-star ito. Noong two thousand eight at twenty twelve Olympics ay tanging Spain ang nagpakita ng magandang laban sa Team U S A. Ito nga ang huling pagkakataon kung saan naglaro talaga ang best of the best ng U S. twenty sixteen nga at twenty twenty-one ay hindi naman naglaro sila Kawhi Leonard, LeBron James at Stephen Curry. Tatlong player na nasa usapan ng best in the world noong mga panahon na yon. Subalit ngayon nga ay present ang lahat ng bigating players sa mga bansang kasali.
Expected pa din naman ng U S na manalo, subalit hindi na nga ito kasing one-sided tulad ng mga nakaraan na Olympics. Hindi na nga ito yung tinatawag na cakewalk despite the solid lineup ng Team U S A. Gumaling na din nga ang ibang bansa at ngayon ay may pagkakataon ng Team U S A na ipakita sa lahat na sila pa din ang best in the world despite the last six N B A regular season M V Ps ay nanggaling sa mga player na pinanganak sa labas ng kanilang bansa. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?